Kung saan natagpuan, no, yung di umano kalansay ni Jovelyn uh, Galleno.
Pero kung yan yan.
Yung lugar na yan, Kap?
Oh, pero kung gusto natin lapitan, doon tayo dumaan.
Oo. Ah,
Malakad tayo.
ah, sige, doon tayo.
Malalalim doon, no?
Oh, so may bangin dito. Ano ito, Kap? Ano ito dito?
Dating minahan kasi yan.
Dating minahan.
Oo.
So parang may bangin dito, mga kaibigan. Doon daw sa uh, uh, dulo na yon, doon nakita. So puntahan natin.
Pero
Ayan. Oh, ito po yung kalsada na dinadaanan ni Jovelyn Galleno, mga kaibigan, tuwing siya po'y umuwi uh, sa kanilang bahay. So ito dito, uh, madilim na madilim ito tuwing gabi, mga kaibigan, at dito may bangin sa kaliwang bahagi, no? Ito yung kalsada na ito, yan ang papunta doon sa bahay nila ni Jovelyn. So may kalsada dito sa kaliwa, maaaring dito rin ho dumaan yung uh, mga suspect. Pwede mong anuhan doon, yung puntahan nyo niya, uncle, yung mga tao dyan. Pwede.
pero wala pa isang linggo ito pinutol.
Oh.
Dito dito na yung patay. Pinutulan, pinutulan, pero wala rin daw silang naamoy.
Ah, uh, ano ka, sabi mo, itong ano na ito, itong ano tawag dito, akasya na ito, mga isang linggo pa lang ito.
Kasya. Oo.
Ah, uh, tinrim nila.
Oo.
Okay? So, yung mga nagtrim ng akasya na yan, wala silang naamoy na, wala silang naamoy.
Wala rin daw silang naamoy.
Dito natagpuan.
May marka-marka
Oo. Ah, dito, so dito lang, dito lang, sa lugar na ito. Mga ilang metro ito sa kalsada o sa National Highway? Sa three hundred meters?
Oo, hindi na Siguro ito.
Oh. Mm. Pero galing doon sa ano, kalsada na papasok, di ba? Ah, yung papunta rito. May daan na papasok papunta doon sa bahay nila ni Jovelyn.
O yun doon, yung oh.
Tapos kumaliwa tayo. Mga ilang metro galing doon? Malapit lang eh.
Lapit lang, nasa siguro mga nasa one fifty lang ito eh.
one fifty lang.
Oo, mga
Oo, tapos may bahay, mga bahay dyan. Siguro mga ilang metro yan galing dito?
mga one hundred lang.
Mga one hundred lang. Pero wala silang narinig daw, Kap.
Base sa kanila, wala daw silang narinig.
Ha?
Wala daw silang narinig.
Oo. Okay. At saka nakapagtataka na yung naglinis dito, wala silang naamoy na amoy ng bangkay ng tao, di ba?
Wala rin daw silang naamoy.
Oo.
Pero yung mga mga nakaraan, kasi nga may naamoy sila, tapos nag-report sa barangay, pinuntahan ng mga tanod, hinanap-hanap nila dyan.
Oo. Mm. Oo. Mm.
May natagpuan sila na nakasako, pero hayop.
Hayop.
O yung binuksan nila, talagang lumakas yung amoy.
Mm-hmm.
Kaya,
Pero nung panahon, Kap, na nawala si Jovelyn, August five, ito bang mga lugar na ito, ginalugad na ninyo o wala? Hindi.
actually wala pa eh.
Mm.
Yung mga, hindi ko matandaan kung ilang edisyon na may umamoy nga dyan, ginaluga dito.
Mm. Mm.
Pero base doon sa isang naming kagawad na si Kagawad Reyes, ang
Mm.